Samantala, nagkagulo ang dalawang panig ng mga kandidato sa Tarlac sa last day ng kanilang election campaign period. Alamin naman natin ang detalye mula kay Maisel de la Cruz. Yes, Maisel, magkamusta naman dyan?
Yes, Harris, nagsampa nga ng reklamo si Liberal Party Mayoral Candidate Reynaldo Catacutan ng Capas Tarlac matapos manggulo ang mga umano'y tauhan ni incumbent Mayor T J Rodriguez sa huling araw ng pangangampanya noong Sabado ng gabi. Ayon kay Catacutan, nagpaputok ng baril ang mga umano'y campaign manager ni Rodriguez na si A B C President Arnold Arcilla habang sila ay naghahapunan matapos mag-house-to-house campaign sa Barangay Talaga, Capas, Tarlac. Matapos magpaputok, tinutukan pa nito ng baril at pinagbantaan ang kanyang twenty-three anyos na pamangkin na si Rusty Malukdok at pinukpok naman ng kuwarenta y singkong baril ang tadyang ng kanyang singkwenta y singko anyos na kapatid na si Romeo Catacutan. Kasama pa umanong nanakit ang bodyguards na sila Hector at Apolinario Buscaino. Inireklamo rin ng isang P O two Dennis Villanueva ng Capas P N P na umano'y nagdala kina Arcilla sa lugar at hinayaan lamang ang panggugulo. Hawak na ng Tarlac Provi- Police Provincial Office ang kaso upang maging patas ang investigasyon at kasalukuyan din pinaghahanap ang magkapatid na Buscaino na umano'y may dala ng baril na ginamit sa pananakit. Sinubukan naman namin kunan ng pahayag si incumbent Mayor T J Rodriguez, subalit hindi ito humarap sa media. Kung mapapatunayang nagkasala ang mga sospek, kakasuhan ng mga ito ng grave threat, physical injuries, illegal discharge of firearm, and violation of Omnibus Election Code o gun ban. Si Catacutan ay naupong mayor ng Capas Tarlac mula two thousand one hanggang two thousand ten at pinalitan ito ni Mayor T J Rodriguez mula two thousand ten hanggang sa kasalukuyan. Harris, nandito nga tayo ngayon sa Capas East Central School dahil sa mga kaguluhang ito ay nasa ilalim ng COMELEC watchlist ang bayan ng Capas. At mula kaninang alas sais ay mahaba na ang pila ng mga botante at so far ay maayos pa naman ang nagiging takbo ng halalan dito. Maayos na nakapila ang mga botante at wala pa naman nagiging abera sa ating mga vote counting machine. Yan muna ang update mula dito sa Tarlac. Maisel de la Cruz para sa PolWatch twenty sixteen U N T V Special Coverage.
Maraming salamat, Maisel de la Cruz, live from Tarlac.